Urisin na, mayo ng otro ko kene.
Ay, kadakol.
Naman, luwalapit yung kambing.
Eh, halika dito, bibigyan kita.
Opa.
Para sarap-sarap ng kambing eh.
Wala na yan.
Oh.
Pero ako na, dawa gurang-gurang ka. Ang ini ini. Mahugutan ini oh. Ini ini. Guri mayo kini duman. Paborito pa naman to ni Ina. Ayaw niya ng gabi. Mas masarap yung kamuting kahoy. Kasi yung gabi daw, mal maano, malabsak. Hindi ni gabos.
Nakaiba to, ha? Ay, babae.
Niyog na lang ang bibilhin.
Okay lang yan. May nyug doon. Ay.
Pag may niyog ka, panalo ka na. Sabay babang tawagan mo pinapano, Beng.
Ay, boto.
Yo.
Sasahugan ko tining ano.
Buyod.
Tuling, tulingan.
Alimango.
Tulingan.
Tatalbos din naman ulit to. Ayan, pataba. Hindi ako nabang kasi.
Hindi na kita maaging kapan. Ay ano? Saan ba yun? Urak.
Bakit may pupunta pa bang purak?
Doon sa, kay
Nilam ko boy daan, boy.
Tito Elmer daw. Hindi na daw tayo dadaan doon. Baka di tayo pauwiin.
Nay.
Gabi na eh.
Hindi kita kaya magkakong manok duman.
Ha?
Hindi kita magkakong manok.
May manok duman?
Oo.
O sige, wagi kita.
Ay, buli.
Ang dami dun na. Sa bibi.
Nakabibi?
Oo.
Pampanga na yun.
Alaga lang ni Kuya Elmer yun.
Anong alaga?
Alaga niya.
Hindi kanya?
Hmm. Tatayin lang.
Ano na? Okay na yan, Cha.
Napunta ka na dito.
Punta ka na dito. Lubos-lubusin mo.
Ay, ubos na mo gabos.
Lubusin ko talaga ito.
Ano mga bagong tanom na yan? Uray. Ubos ini.
Ano pa yung si Buboy?
Yeah, banana na.
Tsa, ito, abutin mo, Tsa.
Oh, okay na yan, Cha.
Mataas to eh. Mababa dito. Ang pwesto.